Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Shoutout din tayo sa lahat ng mga nagpapadala ng tulong sa atin kahit na kakaunting halaga, uh, malaking tulong pa rin iyan mga idol sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W uh, sa buong mundo, sa mga baker, sa mga security guard sa buong Pilipinas, uh, sa lahat ng mga nag-abang, nagsishare at nagla-like sa ating mga video. Maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Umatake na agad ang grupo nila ni Nonoy. Sina Major Monte at Major Saludaga, nag-anyong mga gabunan na aswang na ang mga ito at nagpalundag-lundag ng ubod ng bilis papasalubong doon sa mga gabunan na sa mga pagkakataon na iyon nag-anyong mga aswang na din at wala nang magagawa pa ang mga ito kundi gumanti ng mga pag-atake at lumaban sa mga sundalong umaatake na din sa kanila. Gulat ang mga ito sa presensya ng mga sundalo. Unang-una kasi hindi nila inaasahan na napasok na pala ang kanilang isla ng mga kalabang sundalo. Inaakala nilang walang makakapasok sa kanilang isla ng ganon kadali. Bukod sa malakas ang kanilang depensa, napakahirap pa na pasukin ang lugar na ito. Ngunit sa ngayon, wala na silang magagawa pa kundi ang lumaban hanggang sa kamatayan. Batid nilang matagal darating ang tulong ng kanilang mga kasamahang aswang dahil magkakalayo ang kanilang mga angkan dito sa isla. Ang tangi nilang magagawa ngayon kundi kalabanin ang mga ito at makipagpatayan sa abot ng kanilang makakaya. Sa mga sandaling iyon, nakakalapit na din sina Nonoy at Toto doon sa mga kabahayan ng mga ito at agad na inaatake ng dalawa ang mga nagkagulo ng mga gabunan. Nandoon na din sa kabilang bahagi ng kabahayan sina Gado at Kiram at nagsimulang umatake na din ang mga ito. Agad nilang pinapatay ang bawat maabot na mga aswang na gabunan doon sa unahan.
Napakaingay na ng mga pag-angil ng mga aswang na ito. May ilang mga batang gabunan ang nandoon. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, walang magagawa si Nonoy kundi patayin na din ang mga ito. Kahit na mahigit sampung gulang pa lamang ang mga ito, kaya pa rin silang saktan o paslangin ng mga aswang na ito. Kaya mas nakakabuting unahan na nila ang mga ito sa pagpatay. Wika naman itong si Nonoy. Toto, sunugin na natin ang kanilang mga kabayan. Isa-isa natin na paliyabin ang lahat ng mga bahay na nandirito. Agad naman na tumalima itong si Toto na agad na nagsindi gamit ang mga patay na puno ng mais na nandoon sa gilid ng isang bahay. May nakita din itong mga putol na kahoy na ginamit niya sa pagsunog doon sa isang bahay ng mga gabunan. Nais ng grupo nila ni Nonoy na mapabilis ang kanilang gagawin sa paglipol sa lahat ng mga gabunan na nandirito para agad na makausad ang mga ito. Ngunit mayroong limang mga aswang na gabunan ang nagtatangan din ng kakaibang kalakasan ang humarap sa kanila. Kaya wika nitong si Nonoy kay Toto. Toto, unahin natin ang limang ito. Sa tingin ko, sila ang pinakamatanda sa kanilang angkan at sila ang pinakamalakas. Kailangan natin na maunang mapatay ang mga ito bago natin isunod ang kanilang mga kasamahan. Maaring isa sa limang ito ang namumuno sa kanilang angkan. Sa kabilang bahagi naman ng isla, habang nandoon na ang grupo nila ni Botyok doon sa kakahuyan, nakakakita na ang mga ito ng mga palatandaan tungkol sa mga aswang na sungayan doon sa lugar. Wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasama. Mukhang malapit na tayo sa mga ito, Padre Zacarias, Padre Salva. Akiko, Abo, maghanap na kayo ng magandang pwesto. Humiwalay na kayo sa aming grupo. Mag-iingat na lamang kayong dalawa. At kung mangangailangan kayo ng tulong, agad kayong tumawag. Huwag kayong umatake agad hanggat hindi ko pa sinasabi at ipinag-uutos sa inyo. Tumalima naman agad ang kambal. Mabilis na tumalima at tumakbo ang mga ito papunta doon sa unahang mga kakahuyan habang sina Botyok nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ang dalawang mga batang paslit naman, mabilis nang tumakbo ang mga ito doon sa mga talahiban papunta na doon sa kabilang bahagi ng mga kakahuyan.
Ngunit habang tumatakbo ang dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko, biglang napagulong ang mga ito at mabilis na nagtatago doon sa likod ng malaking puno ng kahoy nang masipat nila ang dalawang kalalakihan doon sa unahan dahil nakita nila ang dalawang ito at parang makakasalubong na sana nila doon sa daraanan. Ngunit wika naman itong si Akiko nang makita ang dalawang mga katao na nagulat din sa kanilang presensya at nakita na din sila ng mga ito. Abo, nakita na tayo ng mga ito. Kailangan natin na mapatumba agad ang mga ito bago pa maipaalam ng mga ito sa kanilang mga kasamahan ang ating mga presensya dito sa kakahuyan. Sumang-ayon naman agad itong si Abo. Kaya agad na kumuha ng buwelo ang batang paslit na si Abo doon sa puno ng kahoy at agad na dinaluhong ang dalawang mga katao na gulat na gulat pa rin sa kanilang presensya. Bago naman maabot ang mga ito ni Abo, agad na nagbago na ang hitsura ng mga ito sa pagiging mga aswang na sungayan at agad na umiwas sa mga ginawang pag-atake ni Abo sa kanila. Samantalang itong si Akiko, mas pinili nito na huwag munang gamitin ang kanyang rifle para hindi ito makagawa ng ingay. Agad na tumakbo itong si Akiko at nagbato ng mga malalakas na mga usal na nagiging dahilan para makakaramdam ng kakaibang pamamanhid sa kanilang mga katawan ang mga aswang na sungayan. Bago pa makagawa ng mga usal na pangbasag ang mga ito, naabot na ang dalawa nitong si Abo. Agad na tinamaan ng batang paslit ang dibdib ng isang gabunan. Nang makalapit naman itong si Akiko, ibinabato muli ng bata ang kanyang mga panggapos na mga usal doon sa mga aswang. Nagiging dahilan din iyon para muling makaramdam ng pamamanhid sa katawan ang isang sungayan na malapit doon sa batang paslit. Napamura na lamang ito nang masipat ang isa pang bata na nandoon na sa kanyang likuran. Walang iba kundi itong si Akiko. Bago pa makabawi ng wisyo ang aswang na sungayan, na itarak na nitong si Akiko ang kanyang matalas at pinatigas na baging nang makailang bisis doon sa likod ng kalabang aswang na sungayan. Nang mapatay na ng dalawang mga batang paslit ang dalawang mga aswang na sungayan, napakabilis na hinila nila ang mga ito papunta doon sa likod ng puno ng kahoy at tinatambakan nila ito ng mga patay na dahon at mga tangkay ng puno. Wika naman itong si Abo nang masipat na ang mga kubo doon sa unahan. Akiko, tama nga si Kuya Botyok. Nandirito na tayo sa kuta ng mga aswang na sungayan. Kailangan na natin na makahanap ng magandang pwesto.
Ngunit bago pa muling umusad ang dalawang mga bata, nagmanman muna mga ito ng ilang mga minuto at nakikiramdam doon sa buong paligid ng kakahuyan. Baka makakita pa muli ang mga ito ng mga aswang na umaligid doon sa kanilang kinaroroonan. At nang mapagtanto ng mga ito na tahimik na doon sa kanilang paligid, agad na muling kumilos ang dalawang mga bata ng ubod ng bilis na parang mga musang na hindi man lamang gumawa ng anumang ingay sa kanilang tinatapakan. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa mga talahiban kung saan klarong-klaro nila ang kinaroroonan ng mga kubo doon sa unahan. Nasipat na din ng mga bata ang ilan doon sa mga sungayan na nandoon sa paligid ng kanilang mga kubo. Napakaganda na ang pwesto ng mga bata at makaasinta ang mga ito doon sa mga aswang ng mabuti. Samantalang sina Botyok naman, nagpupulong na ang mga ito ngayon sa kanilang mga dapat na gagawin. Kita na nila ang kuta ng mga aswang na sungayan at taliwas ang dami ng mga ito kumpara doon sa dami ng mga gabunan na nakakalaban sa kasalukuyan ng grupo nila ni Nonoy. Dahil ang dami ngayon ng bilang ng mga aswang na sungayan, mahigit sa limampung mga kubo ang nandoon sa unahan. Wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasamahan at sa grupo nila ni Arid. Habang wala pang kaalam-alam ang mga ito sa ating presensya, biglain natin ang mga ito. Kailangan natin na makapitas agad tayo ng maraming bilang sa kanilang hanay. Isagad na natin agad ang ating mga pag-atake. Sumang-ayon naman agad ang mga kasamahan nitong si Botyok, kaya mabilis nang humanda na ang mga ito. Inaabisuhan na din itong si Botyok ang magkapatid na Abo at Akiko na magpaputok agad ang mga ito kapag nakaabot na sila doon sa kinaroroonan ng mga kubo ng mga aswang. Pagkatapos na makapaghanda na ang mga ito, humudyat na itong si Botyok na gawin na nila ang pag-atake ng biglaan doon sa mga bahay ng mga aswang na sungayan. Agad nang inihanda nitong si Buno ang kanyang mga kawayan. Iyon ang kanilang unang gagawin. Nakasakay ngayon doon sa mga kawayan nitong si Buno, sina Botyok, Arid, Jumong, Nimpa at itong si Duroy. Samantalang inihanda na din nila ni Bituin ang kanilang mga malalakas na mga usal para mapalabas ang kanilang mga baging.
Sina Padre Zacarias naman, Padre Salva at ang dalawang matandang albularyo, nakahanda na din ang mga ito. Susunod sila sa pag-atake doon sa mga kubo ng mga aswang na sungayan, samantalang sina Akiko naman at itong si Abo, nakaasinta na ang kanilang mga reple doon sa mga aswang na umaligid doon sa kanilang mga kubo. Naghihintay na lamang ngayon ang dalawang mga batang paslit sa abiso ng kanilang kapatid na si Botyok. At ilang sandali lamang matapos ang pag-uusal nitong si Buno, agad nang umalagwa sa ere ang maraming mga putol na kawayan na mayroong matutulis ang dulo. Mayroong nakapalibot din na tangkay ng mga kawayan doon sa mga kawayan na ito na dahilan para nakapagtago sina Botyok ng mabuti at hindi agad masipat ng mga sungayan. Habang papunta din ang mga ito doon sa mga kabahayan, mayroong naunang mga maliliit na kawayan ang bumira doon sa mga kabahayan na gumawa agad ng mga malalakas na mga pagsabog. Gulat na gulat at nagulantang ang mga aswang na sungayan at hindi nila inaasahan ang pangyayaring iyon. Agad din na nagpaputok sina Akiko at Abo na pinunteriya agad ang mga aswang na sungayan na nasa labas ng kanilang mga kabahayan. Sina Bituin naman at ang iba pang mga kasamahan nitong si Arid agad na nagpalabas ng mga baging ang mga ito na biglang kumalat na lamang doon sa mga kubo. Gulat na gulat ang mga aswang na sungayan sa bigla ang pangyayaring iyon. Sa isang iglap kasi, umaapoy na ang kanilang mga kubo dahil sa pagsabog na ginawa ng malakas na mga pagbira ng mga putol na kawayan galing nitong si Buno, at pumatay agad ang mga iyon ng maraming bilang ng mga aswang. Nagawa ng mga matutulis na kawayan nitong si Buno na mapatamaan ang mga bahay na iyon at sumabog ang mga ito. Pagdating din nila ni Buno doon sa gitna ng mga kabahayan, agad na umigpaw sina Botyok, Arid, Buno at Duroy at nagpakawala agad ng mga pagpana itong si Arid, punteriya ang mga aswang na sungayan na malapit sa kanilang kinaroroonan. Samantalang nagpakawala naman ng mga matutulis na kawayan itong si Buno na tumarak agad doon sa mga kabahayan at nasapul din ang ilan doon sa mga aswang na sungayan na sobrang nagulantang at hindi pa makapaniwala sa mga pangyayaring iyon. Sigaw din agad nitong si Botyok na papaatake na doon sa mga aswang na pumalibot sa kanila.
Lumayo muna kayo! Pasasabugin ko lamang ang mga ito. At pagkatapos nagpakawala ng malakas na mga pangkitil na usal itong si Botyok na pinabaon niya doon sa kanyang ginawang pagsuntok doon sa harapan ng mga aswang na sumabog doon sa mga ito. At pumatay agad ng maraming bilang ng mga aswang na sungayan. Tumilapon ang karamihan sa mga ito na warat ang katawan. Mayroon pa ngang naputol ang kanilang mga paa, kamay at ulo dahil sa tindi ng pinsalang idinulot ng mga pangkitil nitong si Botyok. Agad din na sumunod na din sina Padre Zacarias at Padre Salva kasama ang dalawang mga albularyo na sina Tatay Arman at Tatay Titing sa pag-atake sa kanila. Kasama din ang apo nitong si Tatay Arman na sa mga pagkakataon na iyon may bitbit na din na isang matalas na itak. Sa iglap lamang, marami na agad ang napitas sa bilang ng mga kalabang aswang. Mahigit sa apat na pung mga aswang agad ang napatay nila sa loob lamang ng ilang mga minuto na sabayan na pag-atake. Marami din kasing napapatamaan itong si Akiko na malayang nabaril ang mga aswang galing doon sa kanilang kinaroroonan. Nang makabawi naman ng wisyo ang mga aswang, agad na gumawa ang mga ito ng mga usal at nagsimulang lumaban na din ang mga ito sa kanila. Umaangil at ngumangasab ang mga ito habang umaatake doon sa grupo nila ni Botyok. Mababanaag mo sa kanilang mga hitsura ang sobrang galit na naramdaman. Ang iba naman sa mga ito, nagtatalunan at naglundagan doon sa itaas ng mga bubong ng kanilang kabahayan habang nagpapakawala ng mga pag-angil. Nagsisigaw din ang ilan doon sa mga matatandang sungayan na nagwika na atakihin nila ang pinagmulan ng mga pagputok galing doon sa unahan. Napagtanto kasi ng mga matatandang sungayan na may mga bumabaril sa kanila galing doon sa talahiban at hindi basta-basta ang bala ng mga baril ng mga ito dahil ang bawat tamaan ng mga aswang agad na matutumba at mamamatay. Batid ng mga aswang na sungayan na mayroong pabaon na malakas na usal na pangkitil ang bawat bala ng mga ito. Mabilis naman na nagtatakbuhan at naglundagan ang anim na mga aswang na sungayan papunta doon sa kinaroroonan nila ni Akiko at Abo. Agad naman nawika nitong si Botyok doon sa dalawang kapatid nitong si Duroy na sina Jumong at Nimpa. Jumong, Nimpa, Sundan ninyo ang anim na mga aswang na iyon. Nakakatiyak akong papunta ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Akiko at Abo. Tulungan ninyo ang dalawang kapatid ko doon. Mabilis naman na kumaripas ng takbo ang dalawang mga bata ng ubod ng bilis. Samantalang nang makita naman ang mga iyon nila ni Akiko at Abo, humanda agad ang dalawang mga batang paslit. Pinuntirya ngayon itong si Akiko ang mga ito ng mga pagbaril. Samantalang itong si Abo, agad na humakbang ito para harangin ang mga papalapit na mga aswang sa kanila. Dalawa ang napatay agad ni Akiko nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo at liig, habang apat naman ang nakakalusot at tuluyang nakalapit sa kanila. Ngunit ang dalawa sa mga ito, agad na dinamba nila ni Nimpa at Jumong at inaatake ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan. Umaangil naman na gumanti ng mga pag-atake ang mga aswang na sungayan sa kanila. Itong si Abo, agad na dinaluhong na din ang isa sa mga aswang na sungayan at itinumba ito sa lupa. Pagkatapos nakipagpalitan na ng mga pagkalmot ang bata doon sa kalabang sungayan. Mabilis naman na lumundag itong si Akiko papaatras habang pinagbabaril ang aswang na papalundag na sa kanya at papaatake. Tinamaan na ito ni Akiko ng makailang bisis sa katawan ng aswang na nagiging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay pagkabagsak nito doon sa lupa. Pinabaunan nitong si Akiko ang kanyang mga bala ng malakas na mga usal na pangkitil na nagiging sanhi ng agaran na pagkamatay ng aswang na sungayan na iyon. Doon naman sa kabilang bahagi ng mga kubo, napatakbo na at napapunta doon sina Padre Zacarias dahil hinabol nila ang limang mga aswang doon sa kalublooban ng mga kabahayan. Samantalang napatay na din nila ni Jumong, Nimpa at Abo ang kani-kanilang mga nakakalabang mga aswang. Wika din agad itong si Nimpa. Kuya Jumong, samahan mo muna sina Akiko at Abo dito. Kailangan kong bumalik doon sa mga kubo at matulungan sina Kuya Duroy at Kuya Butchok. Pagkatapos agad ng tumakbo ng napakabilis itong si Nimpa pabalik doon sa grupo nila ni Butchok. Nakalapit na din at naabutan nila ni Padre Zacarias ang mga kabayan doon sa unahan at ang mga aswang na hinahabol nila at kasalukuyan ng nakipagpalitan na ang mga ito ng mga pag-atake doon sa mga sungayan. Gamit ngayon nitong si Padre Zacarias ang kanyang dalawang mga matatalas na mga armas na itak. Naubusan na kasi ang mga ito ng mga balang palaso doon sa kanilang mga pana Kaya mga itak na ngayon ang kanilang ginagamit. Ganon din itong si Padre Salva. Bitbit nito ngayon ang kanyang matalas na itak. Magkakasama ngayon ang dalawang mga pari at ang dalawang albularyo na sina Tatay Titing at Tatay Arman na napapunta doon sa dulo ng mga kabayan kung saan napapalibutan na ang kanilang grupo ng maraming bilang ng mga aswang na sungayan. Napalayo ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok. Wika nitong si Padre Zacarias. Mukhang napalayo tayo agad sa grupo nila ni Botyok at napapalibutan pa tayo, Padre Salva, ng mga demonyong ito. Ipasok muna si Utoy doon sa ilalim ng kubong iyan. Titing, Arman, mukhang mapapalaban tayo ng husto sa mga ito. Baka mapapahamak pa ang apo mo, Arman. Agad naman na tumalima at inutusan nitong si Tatay Arman ang kanyang apo na magtago na muna doon sa ilalim ng kubo doon sa unahan. Ngunit nagpumilit pa rin ang apo nitong si Tatay Arman na sumali na sa labanan. Wika pa nga ng isang aswang na sungayan na mababanaag mo ang sobrang galit nitong naramdaman. Inaakala niyo ba na kung mapatay ninyo kaming lahat at malipol ang aming angkan, wala nang iba pa ang nandirito sa isla? Tirahan ito ng libo-libong mga demonyo. Kaya pagsisihan ninyo ang ginawa ninyong ito. Hindi na kayo makakalabas pa ng buhay sa islang ito. Sagot naman nitong si Padre Zacarias doon sa matandang sungayan. Nagkakamali ka sa mga pinapaniwalaan mo at mga pinagsasabi mo dahil uubusin namin ang lahat ng mga demonyo sa lugar na ito kahit na gaano pa kadami ang bilang ninyo. Pagkatapos umindak sa lupa itong si Padre Zacarias at nagbato ito ng mga usal. Ganon din sina Padre Salva at ang dalawang mga albularyo na sina Tatay Titing at Tatay Arman. At pagkatapos ng mga ragna ang mga katawan ng mga aswang, agad nang umarangkada ng pag-atake ang mga ito. Sinasabayan din iyon ng dalawang mga pari ng pag-uusal ng mga orasyon para siguradong hindi agad makakabawi ng wisyo ang mga ito. Tumulong na din sa pag-uusal at pagbato ng mga orasyon ang dalawang albularyo. Ang malalakas na mga sungayan lamang ang agad na nakabawi ng wisyo at agad na nakakaiwas sa kanilang ginawang mga pag-atake. Ngunit ang anim sa mga aswang, tinamaan ang mga ito ng mga pagtaga galing sa grupo nila ni Padre Zacarias na agaran na ikinasawi ng mga sungayan.